Zoom, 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 zoom,
Ano ka? Ano siya? Ano ako? Ano tayo? Sabi nila ay Pilipino, ugat natin ay silangan, anak dagat ang ninunong, hatid dito sa barangay, galing doon sa malayo, doon sa malayo, sa magandang kalupaan. Dito sila ay pinadpad ng magandang kapalaran. Naibigan itong pulo, kaya dito na magkuta, nanirahan, na maglahi, na mabuhay ng masagana. May ugaling katutubo, gobyerno at bathala, may samahan at iligan, maayos at payapa, may sariling wika. Tayo raw ito sa ante panahon ng kolonyalismo.
La,
La, la, la, hiya, la, hiya, hiya. La, hiya, hiya, anong kaya? Sa lahi, anong kaya? La, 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 hiya, la, hiya, hiya. La, hiya, hiya, anong kaya? Sa lahi, anong kaya? La, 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 hiya, la, hiya, hiya. La, hiya, hiya, anong kaya? Sa lahi, anong kaya? La. Walang ako mula sa kanluran ang dayo sumapit. Hina, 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 hinahamak. Hina, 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 hinaapi.
Hina, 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 hinahamig. Ako ay hinamak, siya ay inapi, siya ay inapi, ikaw ay hinamig. Siniil ang laya, kinamkam ang yaman. Barangay binuwag.
Mga talay si Nanay!
Ipinasyang mga mangmang,
mga mangmang, mga mangmang, mga mangmang!
Ang lahat ng katutubong kayumanggi ang kulay.
At naging alipin ng bayan kong irog!
Mailoko, Mabisaya, Makapampangan, Matagalog.
At sa halip, halip, at sa halip, halip, at sa halip, halip, at sa halip, at sa halip, pinalitan lahat-lahat. Ang gobyerno, ang relihiyon, ang ugali at ang kultura. Kinastila itong dila, itong puso'y kinastila. Edukasyon ay hulog ng langit. Mga tao ay tumulong sa pagbasa at pagsulat. Kastilano'y ang panturo, Kastilano'y ang balangkas. Kaya't ako'y nangagkastila sa kaluluwa at sa balat. Pinagkilat-kilat, ikaw ako siya. Sa adhikain pagatiin, divide et impera. At yumabong. Ha, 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 zoom. Ha, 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 zoom. Ha, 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 zoom. Ha, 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 zoom.
Ilocano, Ilocano,
Kapampangan ay Kapampangan, Bicolano ay Bicolano, Pangasinan ay Pangasinan. Ang Cebuano ay Cebuano,
Iyang Waray, laging Waray.
Ang Ilonggo ay Ilonggo, mga Muslim, laging Muslim. Ang Tagalog ay Tagalog, kanya-kanya, tayo-tayo.
Masawi man ang sangpangkat, malipol man ang santribo, huwag lamang ako, huwag lamang tayo, pagkat tayo ito.
Mga Pilipino, nagbangon, lumaban, nagbangon, lumaban, nagbangon, lumaban, nagbangon, lumaban. Ang langis ay nagbangon, lumaban, naghimagsik, naghimagsik, naghimagsik. Kamatayan ay sinuong, sinagupa ang panganib, bumagsak ang mapariin na nag-iwan ng bakas. Kolonyal na edukasyon, ekonomiya at sosyedad, kaya't laing inindig sa kislap ng mga tabak. At sa kawit ng wagayway ng maningning na sagisag. Datapwat sa saglit, pagsasarili ay inagaw ng malakas.
Dinagit ng dambuhalang, di umano'y bagong Mesiyas.
Mesiyas nga ba?
Di umano'y naparito upang doon ay iligtas
ang barbarong walang dunong, walang alam sa paghawak ng gobyerno at ng laya para lamang sa Diyos ay.
Di gayon nga, otoridad ay naiba, napalitan ng balangkas, nangabago ang sistema. Ngunit yun din
Ang dayuhay Panginoon.
Pilipino, busabos, busabos, nakayuko, tagasunod, walang tutol. Mga bayani na baril, yan ang natamo para sa taong bayan. Mga bayani na baril, yan ang natamo para sa taong bayan. Mga bayani na baril, yan ang natamo para sa taong bayan. Mga bayani na baril, yan ang natamo para sa taong bayan. Mga bayani na baril, yan ang natamo para sa taong bayan.
Edukasyong popular, kinano ang sistema. Umunlad, di nga kasi, Pilipino ay dumunong.
Naging kano sa ugali, naging kano sa damdamin, naging kano sa isipan, naging kano sa pagsulong.
Sadyang gayon ang katwiran. Masterin mo iyang wika't mundo niyang wika ikaw, ikaw ang mamasterin.
Ang nangyari, ang produkto nitong edukasyon, prospektibong mandarayo, di graduadong makabansa, hinding-hindi Pilipino!
Di vedi, di vedi, di vedi pera!
Ilocano'y Ilocano, Kapampangay Kapampangan, Bicolano'y Bicolano, Pangasinay Pangasinan. Ang Cebuano ay Cebuano, iyang Waray, laging Waray. Ang Ilonggo ay Ilonggo.
Mga Muslim ay laging Muslim.
Ang Tagalog ay Tagalog, kundi rin lang itong atin. Mabuti pa ang sa dayo, ito tayo, Pilipino,
isang lahing makako. Tayo, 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 tayo. At nagdilim at kumulog at kumidlat at lumindol.
At ang ulan bumuhos, at bumaha at umunos. At ang sanlahi, nagiliyag, nalulunod, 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 nagiliyag, nalulunod. Ay, salamat sa karimlan. Ay, salamat sa magdamag. At sumilay ang liwayway ng maningning na liwanag. Isang Phoenix, isang Phoenix, isang Phoenix ang nagbangon. Nagmisulang manunubos ang langis nating palad.
Kaguluhan ay inayos,
mga giba ay binuo. Nilipol ang kasamaan, kayarian ay binago. Tenancy, ekonomiya, sosyedad, gobyerno,
edukasyon nakaangkop
sa lahat ng kailangan. Nang sa gayo'y bumalikwas ang buhati nating bayan. Pinabubulas ngayong muli ang kulturang katutubo bilang tanda ng luwalhati ng kahapong sinipayo.
Bongis, ngis, bongis, ngis, bongis, bongis, ngis, bongis, ngis, bo. Bongis, ngis, bongis, ngis, bongis, bongis, ngis, bongis, ngis, bo. Bongis, ngis, bongis, ngis, bongis, bongis, ngis, bongis, ngis, bo. Bongis, ngis, bongis, ngis, bongis, ngis, bongis, ngis, bongis, bongis, ngis, bongis, ngis, bo. Bongis, ngis, bongis, ngis, bongis, bongis, ngis, bongis, ngis, bo. Bongis, ngis, bongis, ngis, bongis, ngis, bongis, ngis, bongis, bongis, ngis, bongis, ngis, bo. Bongis, ngis, bongis, ngis, bongis, bongis, ngis, bongis, ngis, bo. Bongis, ngis, bongis, ngis.
Pinagbulas ngayong muli ang kulturang katutubo bilang tanda ng luwalhati ng kahapong sinukhayo.
Isang bansang hindi gayo, isang lahing bansang Pilipino, Pilipino.
Kailangan natin ngayon
ay uri ng paturuang magbubuklod sa biyaya ng magandang katubusan, isang bandila at isang awit,
isang wikang hindi ram, isang wikang hindi ram.
Kailangan itong maging bunga nitong bagong kaayusan. At kapag ito'y natupad na,
at kapag ito'y natupad na, at kapag ito'y naganap na, at kapag ito'y naganap na, masasabi, taas noo, ikaw, siya, saka ako'y, mga bagong Pilipino. Pilipino, isang Depinasyon ni Ponciano Pineda.
Zoom, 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 zoom.